Ayan na nga po yung sinasabi ni Torre na meron daw umeepal. Ay, grabe ka. Bigyan ko lang kayo ng konting konteksto. Merong mga inilagay sa posisyon. Siyempre, no, naging PNP chief siya. May nilagay siya sa mga pwesto na ito, gusto ko ito. Alam mo naman si Torre, feeling hari yan eh. Oo, may pagkaano sila, may pagkapareho sila ni Romualdez na feeling hero na sila ang presidente. So nilagay-lagay niya sa pwesto ito mga ito. Hindi nagustuhan ng Napolcom. Hindi din na, at ang pinuno ng Napolcom ay si Remulla. Eh naku, isa pang matikas din yan, si Remulla. <laughs> Feeling din niya kanya ang Cavite. Tapos feeling din niya na siyempre, yung kapatid niya nasa DOJ. At the same time, feeling din niya malapit talaga siya sa presidente. Pare-pareho silang feeling mga magagaling. O, di ba? Di banggaan sila ngayon. Sino ang kakampihan ng presidente? Ito yung isang bagay na sinasabi ko nga sa sarili ko eh. No wonder. Tama talaga yung sinabi ni Pangulong Duterte na we have a weak president. Ito ang isang napakalupit na halimbawa na ang pinuno mo weak. Nag-aaway-away yung nasa baba.